Magkupra ka na kasi boss para panalo na. Sayang kasi M M R guys eh. Tsaka ayaw din kasi magtino ng kampi guys. Nagkukupra lang ako pag alam kong maayos yung kampi. Eto, tulad niyan, ang ganda ng pick namin. Kaya guys, try natin kung mabubuhat natin yung kampi. Patay na to, garo. Gago, tayo pa nabigyan. Tapos dito guys, natatrash talk yung kalaban. Kulit, ay patay. Trash talker kalaban guys. Pagka ganyan may maiingay, okay lang yan, hayaan nyo lang. Huwag nyo muna replyan. Bossing, nasan ka na? Patay na to. Inuna pa yung farm. Ay, kala ko di mo papapatayin eh. Dito nakita ko yung Haya guys, kaya sabi ko back up. Tapos dito par, nagkamali ako ng ulti. Kasi akala ko mahuhuli ko yung Haya. Nag-ulti ako sa hangin pre. Tapos mamaya-maya guys, trinash talk na naman ako. No yan, nag-ulti sa hangin. <laughs> Sige lang, hayaan nyo lang guys. Nakakupra tayo pre, di tayo matatalo dito. Kaso mukhang patalo tayo. Ubos ang kampe. Palo kalaban, kaya pala nang tatrash talk. Focus lang, focus. Hayaan nyo lang. Tinatawanan pa tayo. Kaya idol, fokusan mo lang yung turtle. Ako bahala sa Haya. Hindi makakalapit to. Baka naman makuhaan pa kayo ha. Yun lang, sumakto yung ulti ng Johnson. Ubos na naman tayo. Pero good trade yung guys. Nakuha namin turtle. Trash talk na naman. Hangin eh. Ba, mayabang talaga. Gago, nabunggo na naman ako pre. Magaling guys, magaling yung Johnson. Monster kill oh. Pag ganyan, relax lang kayo. Hayaan nyo lang. Huli kayong dalawa, mga kupalogs. Karina, tara, patay to. Mage item tong Johnson, kaya malambot lang eh. Patay na, may nasasabi pa oh. Magtago na kayo, Boss Wak. O sige, ayan, nakatago ako. Mali ka ng binangga, boss. Ayan, dalawa kayo. Patay ang mga gago. Diba, nakawala pa yung amo mo ah. Eto, eto, naliligaw, boss oh. Patay ito. Inangina nyo ah. Naka-early lang kayo eh. Yan ang mahirap sa nangtatrash talk guys. Hindi na nakaka-focus sa laro. Huwag nyo lang sagutin, hayaan nyo lang. Dito guys, nachochoke na sila pre. Walang kasama yan par, patay sa Karina yan. Nice one. Kalmahan nyo lang, kalmahan nyo lang pre. Oh Lord. Kaya rumoronda na naman yung tanod oh. Patay ang Karina. Sakit ng Johnson guys, gagi, nakadamage yan eh. Kaya kahit sino mabangga niyan, patay talaga eh. Ito, mag-isa lang oh. Okay, o, trash talk ulit. Ipatama mo, Boss Wak. Sige, ipapatama ko. O, tamaan mo ko. Tatamaan kayo. Eto, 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 patay to. May item na ako, boss. Hindi nyo na ako makakombo. Hanggang trash talk na lang kayo ngayon. Left bush muna. Left lang, left lang, Lord lang. Ayun yung Mia, pre. Naliligaw. Patayan. Nice. Eh, papalaga mo pa to. Naliligaw yung amo nila, pre. Patay to pagbagsak. Kaso nakashadow eh. Ito na lang, yung ano nila, apprentice. Patayan yung apprentice. Nice. Apprentice ni Johnson yun eh. Check boost tayo guys. Wala.
Asan kaya yun? Eto, rumoronda na naman par. Kaso wala tayong first kill. Patay ako rito. Yun lang. Trash talk na naman ako dito, par. <laughs> Aba, hindi nang trash talk, guys. Pinukusa na tayo, pre. Ayan, trash talk kasi kayo ng trash talk, eh. Wala, sakit ng Johnson, guys, gagi. Naka Sky Piercer pa. Yun lang, pa isa-isa tayo. Bruno dito, sumugod, oh. Ayan na yung Johnson, pre. Magaling yung Johnson, guys, eh. Pero tayo bahala dyan, pre. Counter sa atin yan, eh. Maglo-lord na tong kalaban, par. Alam nila lamang sila, eh. Naku, yun lang. Nabaliw ang Eve. Inultihan yung Lord. Gagi, bantayan nyo yung Argus. Tatapusin tayo niyan. Nandito sa akin. Buti na lang, medyo makuna tayo, guys. Ayan na nga, nakakuha na nila yung Lord. Gandang laban to, guys, pag napanalo namin to. Eto, nag-drive na naman, oh. Patay to, pre. Tara dito. Patay to, patay to. Oh, dalawa. Sayang Lord nila yung Johnson, eh. Atat. Baka akala nyo, panalo na kayo. Nakupra tayo, pre. Hindi tayo papayag. Hirap din, guys, ha. Ganda ng combo, eh. Johnson Odette, eh. Eto, paro. Pang. Patay na naman kayong dalawa. Gusto mo itama ko? Ayan, oh. Dikit sa pader. Patay ang mga gago. Wala na. Choke na to, guys. Hindi na nila alam gagawin nila, pre. Ito, ito, ito. Patay to. Tara dito. Mga takot kasi kakampi. Ayan, oh. Dalawa lang yan, oh. Tatlo tayo rito, oh. Ayan, tatagal. Wala na. Patay na ako. Pero okay lang. Good trade dyan. Good trade dyan, pre. Nice one. Walang Argus. Lord na, Lord na. Atin na to. Huwag niyo sabihin maagawan pa tayo niyan, ha. Ay, talaga naman. Diyos ko po. Mga random talaga. Tatapusin pa ng Mia. Muntik pa, oh, kung hindi nakauwi, oh. Ayan na, driving na naman. Para kasi wala kayong mapa, eh. Nagda-drive na. Tignan mo, nagdidikit-dikit pa yung dalawa. Talaga naman, oh. Kaya nga nilagay dyan yung maliit na mapa na yan para may vision sa kalaban. Diyos ko. Puro kasi laro, laro, laro. Kaya hindi tayo makaangat, eh. Ayaw nyo mag-improve, eh. Titingin lang sa mapa. Mahirap bang gawin yun? Teka lang, ha. Teka lang, mga boss. Check muna natin. Magaling yung haya, eh. Wala, wala. Clear. Okay, atin Lord. Gago, nandito. Sayang, umulti, guys. Nice one, par. Bumawi ang Karina. Ay, tapos na to. Tanggal ang angas ng mga gago. Tapos na to, par. Promise. Ayan, oh, paisa-isa na sila, oh. Wala na, nasira laro. Kaka-trash talk. Ang tahimik nila ngayon, ha. Bye daw, sabi nung Karina. Babay na talaga to. Tapos na to, pre. Eto, inabot pa, oh. Tapos to, mga boss. Promise. Wala na, di na nagdep yung haya. Yan ang mahirap pagka nanta-trash talk kayo. Hindi kayo makakapokus sa laro. Huwag pa rin natin trash talkin. Okay lang yan. Ingay kasi. Oo nga eh. Tahimik ang mga gago. Oh. Wala nagsasalita. Ano, asan na yung trash talk? Inang-inang tong, yayabang.